Octagon.
Bali yung um, walang wifi.
Saan? <clears throat> Punta ko sa inyo. Oh, sige. Kain muna tayo, tapos bili tayo ng box ng Dunkin' Donut. Salubong ko kay tita. Ang itim lang ng friend ko kasi galing ng Batis. <laughs> Lifetime daw po.
Lifetime yan.
Ang Microsoft, diba?
Yes po.
Yes.
Sige, tabi mo na lang itong mga previous, itong box dito mo na lang. Bawal mo.
Na ano na to? Na punch in.
Ah.
Ah.
Ano, tabi tayo or doon ka? Magpipresent ako kay ano, kay kay Daniel.
Sino?
Sila ma'am doon.
Ah, sila ma'am doon.
Papalagay yung cake. Rex, pasuyo na yung patabi.
Sa inyo po ito, ma'am?
Mm-mm. Kay Octagon pa rin.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Sa C P U po, naka Ryzen three po kayo. Memory card, memory rather, eight G B. Then sa S S D po natin, naka two fifty-six kayo.
Saan dyan?
Ito po.
Okay. Anong purpose niyan?
Ah, sa ano ma'am? Sa storage niya po.
Okay. Bakit doon seven point two na lang gigabytes?
Alin po?
Yan. Asan yung eight gig?
Ito po.
Ay, okay. Okay, yun pala.
Yan, naka A D M Radeon po kayo, graphics kayo. Yun na lang po so far.
Mm.
Ma'am, ah, nagkapag ano naman, settle na kayo ma'am sa payment?
Hindi pa.
Ay, hindi pa. Ah, okay lang po ba ma'am settle mo na?
Bakit? Anong meron sa Microsoft?
Ah, kasi ma'am, pag sinet up po kasi natin yan ma'am, tuloy-tuloy na po siya.
Okay.
Bale, ah, gagawan po kasi natin yan ng account. Account po po kasi.
Okay.
Okay lang po yun.
Saka mo nagawan, pagbayaran ko na para nakikita ko.
Ah, yes po, yes po.
Ah, sige, sige.
Yes po, account po.
Ay, Outlook.
Outlook siya. Yes.
Mm-mm.
Um, kahit after na po nito ma'am. Pwede, okay na po.
Um, indicator niya ma'am, default siya zero kasi wala naman tayong nilalagay. Then meron kung makita niyo ma'am dito sa L C D natin, sa screen, may indicator tayo ng color. Tsaka ganun din yung, yung level.
Bakit may ano, may yellow triangle with an exclamation point?
Kaya may pattern tayo kung maubos na siya gaya kanina, walang color.
Ah, sa update lang yan, ma'am.
Bali, magbawasan ng color, then yung laman ng level niya.
Kailangan lang din po ng update.
So, pwede ba natin i-update yun ngayon? At saka yung Google.
Ah, sobrang bagal po ng ano namin.
Mm. Baka mamaya magka-problem ako dun pag-update niya na sa bahay.
Okay mo. Um, kapag yung
Ah, walang problema po.
<clears throat>
gagamitin, kailangan yung logo ng printer, ganun po ah. Logo ng phone. Ah, oo, logo.
Wow, parang gusto ko na rin ng laptop dong. Char. <laughs>
Ng information para ma-print yung password. Then dahil kukunin natin yung phone nyo, um, hindi nyo na ito kailangan i-install.
Yan po, activated na po siya.
Example, kung sino yung
Yung Microsoft niya po siya,
Okay.
ng printer, gagawa nito.
ma'am, Home and Student twenty twenty-one.
Kasi nga, hindi, hindi, hindi namin alam yung password.
Ito po yung account niya.
Dahil connected kami sa phone, makikita mo lang yung password.
Saan ko i-update yan mamaya?
Um, nangihingi po siya ng update. Pero that one, ito,
Phone nyo, then ito po yung
Saan i-update?
ah, ito po?
sige po, try po natin.
Mm.
Uh, papatay po ng data tsaka ng uh, Bluetooth.
Check ko lang. Meron.
Anong update yan? Bakit update?
Pa,
Kalalagay lang natin eh.
Ah, bali kasi ma'am, ah, usually yung mga features kulang pa.
yan po kasi yung series ng printer kung
Ang binigay mo sa akin ano, for lifetime, Microsoft three sixty-five.
twenty twenty-one.
Ah?
twenty twenty-one po.
Hindi yan three sixty-five, no?
Ay, hindi po.
Nakakonect na sa
Okay, sige, sige.
Home and Student.
yun lang din
Ayun ba yun?
Yes po.
printer, wala na. Sige po, punta na po.
Okay na po siya. Ilabas ko na lang siya.
Um, then select po. Tapos kayo na po bahala dyan. Kung colored po siya, naka-indicate siya ng colored. Pero kung hindi,
Tapos pag mag-i-install ng, for example, Teams, ganun,
number of copies po
Ah, download niya lang po.
dyan sa App Store?
Ito po.
Ah, dyan.
<clears throat> Kaya,
Hindi ba yun magkaka-virus? Pag mag-install-install from, from browser?
hindi naman po, ma'am. Hindi naman po. Pwede rin dito, ma'am.
kailangan pa po ng application.
Ayan, Microsoft Store. Pwede rin siya.
Bali, lagay nyo lang po dito yung smart
Babagal lang yung internet namin talaga. Ah, PowerPoint, Excel. Excel.
Kaya mo ba yung ano, yung hindi siya nag-i-sleep? Parang hindi siya mag, mag, mag babalik sa main login screen. Yung parang ganun. Alam mo ba yan?
Pa,
Yung hindi siya mag, ano, parang hindi ka, di ba pag, yes.
hindi na mamatay? Isang pindot lang din naman po yun. Display, orientation, resolution.
Ay, hindi, hayaan mo na.
Uh, bali kung may update ma'am, uh, wag lang patayin yung uh, itong unit. Hayaan niyo po yung mag-update. Halimbawa, ganyan po. Download and, and install, mga ganyan. Uh, Windows update, punta lang po kayo dyan ma'am. Ito po yung mga ano niya, automatic, automatically nagda-download at saka nag-install yun ng ano, pag mga bag, bagong update ma'am.
<clears throat>
Huwag niyo lang pong patayin, hayaan niyo lang po nakabukas. If ever na namatay yung screen, hayaan niyo lang po siya ma'am. Basta uh, char- uh, naka full charge po siya or always siyang naka-charge. Okay. Diyan po yung sa search nyo lang po dito. Update.
Hindi na nawa-widen yung screen niyan, yung, nag, yung Windows screen.
Yan na po yun mismo.
Ito, ito, itong box na to. Ganyan na siya.
Ay, sa ano ma'am? Sa Windows eleven, ganyan po talaga yung feature.
Ah, okay.
Yan, yan. Yan po yun ma'am. Windows update.
Okay, sige, sige.
Ah, para hindi po uh, ma-interrupt yung mga uh, ang updates, tapos uh, uh, pwede kasing masira yung software natin pag hindi na-update ng maayos yung mga ano, features.
Hmm.
Para di siya mahirapan, sir.
Dadalhin pa niya yan sa Naga.
Paano ano niya?
Mhm. <clears throat> Uwi siya maaga, may klase kasi daw siya.
Ganito. Tsaka yung ginamit kanina. Ito po.
Na may ano siya, may cord.
Bakit? Bakit dalawa? Para saan yung isa?
<laughs> Yun po talaga si H P ma'am.
Paano yun? Pag sabay-sabay-sabay niyang gagamitin or ano yun?
Hindi po. Optional lang po ma'am. If ever yung saksakan niya, ganito.
Tatlo.
Ah, okay. Perfect.
Yes.
Ba't seven nine? Grabe ang mahal naman ito.
Tapos power cord niya. Okay.
Mm-mm.
So ito freebies na to.
Opo, previous.
Yes. Para maganda yung mouse, diba? Look at the mouse.
Sa mga nanonood ng vlog ni Miss Jai, kumapit lang kayo.
<laughs>
Huwag kayong magsawa. Kasi nga, pinagtsatsagaan na lang namin kayo. Charot.
Tsaka hindi na siya available. Ako na lang.
<laughs>
Ako na lang available.
Available po. Sa mga singles dyan, ito po.
Sa mga singles yan, ano na, double-double tayo mamaya.
<laughs>
Ano na? Uy, nasaan na?
Okay.
Kuha kami. At may laman, ang tanong may laman ba yan? Baka ano yan ah.
Fake news.
Ano, hindi ka na magkatugaga dyan?
<laughs> Malapit na ba kotse mo dong?
Oo, doon, pag ano.
Hatid natin muna to.
Mm.